Mga guys, ito po yung tanim kong grapes. Yan po sila. Eh, gusto ko na po siyang mamunga. Ang gagawin ko lang po ay ipoprune ko po siya. Tatanggalin po natin yung lahat ng mga dahon niya para magkakaroon siya ng bagong dahon. Sasabay na po yung mga bulaklak niya. Yan, umpisa na po natin. Ganito lang po yung ginagawa ko na paraan para magsabay-sabay pong mamunga yung mga sanga niya po.
Mga guys, 4 years old na po itong aking tanim na grapes. Isang puno lang po itong aking inalagaan. May mga kasama na po ito, mga tatlo dati. At napalaki ko naman po sila. Kaso lang po dahil sa pwesto namin dito sa lugar na ito, malapit po kami sa dagat. At ang likod po namin dito ay ilog na po. Pinakabukana ng ilog at dagat. Kaya matatawag na po na nasa coastal na po ang lugar namin dito. Nagkakaroon po kami dito ng high tide at low tide. Ibig sabihin po ay binabaha po ang lugar namin. Pag mataas ang level ng high tide, kaya ang lupa namin at pananim ay lagi pong nababaha, nabababad sa alat ng tubig dagat na baha. Nilalagay ko lang dati sa mga timba ang mga pananim ko, kaya lumalaki naman sila. Kasi nung pinag-aabot na sila ng matinding high tide ng tubig dagat, ay namamatay po ang tatlong puno ng grapes. Kaya ito na lang pong isa ang natira. Kumbaga survivor po ito siya. Nailigpit ko po siya agad at itinaas, nilipat at nilagay ko po siya sa maliit na swimming pool ng mga bata dito sa aming compound dahil ayaw na nilang gamitin. Kaya natutuwa po siguro itong tanim ko na ito dahil di na pinag-aabot ng tubig, dagat, baha. At lumago naman pa siya. At ganito ang kalagayan ng ginawa ko sa kanya. Mga guys, ilang beses ko na rin pong naanihan ito, itong puno na to. At ang nakakatuwa po ay hitik naman po na magbunga itong puno na ito. At ang kagandahan po nito ay organic po ito. Di pa ako naglalagay ng mga kung ano-anong fertilizer sa puno na ito.
Tinatambakan ko lang po ito ng mga tuyong dahon na nakukuha ko dito sa aming mga bakuran at palagi ang nagdidilig.
Ayan po mga guys, tapos na po nating i-prune. Ayan. Maghihintay na lang po tayo ng mga ilang linggo para po sa bibigyan po natin siya ng time na makapag dahon siya ulit at saka uusbong yung mga bulaklak. Ayan, hanggang sa muli po, i-update ko na lang po kayo pag pagdahon na po siya at saka yung mga magpabulaklak. Hanggang sa susunod po, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.